Sarap, oh. Laki ng patty.
Ka-stroll-stroll down ko nga dito sa Facebook, eh bigla akong nakita itong promo ng Wendy's. Hamburger nila at buy one get one pa at 129 lang. Kaya naman dali-dali na kami lumabas nila Commander para magpunta sa branch ng Wendy's na malapit sa amin. You know, ang saya ng anak ko dyan, oh, tamang walking lang, oh. Ito naman, yahoo, sahod ni Commander ngayon kaya magpapalibre tayo. All goods, budol yan. By the way guys, nandito nga pala kami sa Gateway Cubao. Tapat lang ng Araneta Coliseum yung branch ng pupuntahan natin ng Wendy's dito. Kung sakaling mag-crave kayo at magawi kayo sa Cubao, dito sa tapat ng Araneta Coliseum, eh meron silang store. Dali lang naman silang makita dito kasi nasa bungad lang sila. At available naman po to sa lahat ng store nila. Kung tinatamad naman po kayong lumabas, eh meron naman silang online orders, pwede kayong magpa-deliver sa kanila. Hindi po to sponsored ah, o alam mo na Wendy's, baka naman, char. Yes, legit nga, until March 31 pa yung tapos ng promo nila. Pasok na tayo, hanap tayo ng mauupuan. Sabi guys, hindi ko na maalala kung kailan pa yung huli kong kain ng Wendy's. Fairness ha, marami din silang customer. Tapos meron din silang ino-offer dito na bagong breakfast meal nila at drinks. Pero mas natakam ako sa pangmalakasan nilang salad. Napansin ko din yung mga price nila dito guys ha, eh sakto lang, hindi naman ganun kamahalan. Marami din kayong pwedeng pagpilian. Iba, halatang hindi ako kumakain dito dahil wala akong idea sa mga price nila. Sa ang alam ko sa kanila, eh medyo pricey sila pero quality yung pagkain nila dito at masasarap. At saka yung mga binibidyo ko po at sineshare ko sa inyo, yung budget friendly lang na pwede sa lahat. Masa lang talaga para lahat maa-afford. Shoutout po sa inyo, Wendy's, good job. Marami na naman Pilipino ang mabubusog nyo. Lalo na po yung mga katulad namin na saktuhan lang sa buhay. Anong ulam? Char! Shoutout sa mga kabataan dyan, galaw-galaw. Deserve nyo naman kumain ng masarap eh dahil nagsisipag kayo. Sama mo na rin ang buong pamilya at barkada para all goods.
Okay guys, ito yung in-order natin sa Wendy's. Bali, ito yung bago nilang promo na buy one take one. At bali, ito yung flavor ng crispy chicken deluxe nila. Ayan. Ito yung laman niya guys. Solid, ang laki ng patty oh. Tsaka 129 lang to. Dalawa. Ito naman yung cheesy burger nila. Deluxe din to. Ayan oh guys, oh, solid din oh. Hanggang ano to, ang promo nila hanggang March daw katapusan. Kaya punta na kayo dito. Subukan na natin to. Hop.
Sobrang lasa ng patty niya. Tsaka nakakatuwa, siyempre alam natin sa Wendy's. Pag Wendy's, alam na natin na masarap yan. Pero may kamahalan. Pero this time, talagang napahanga nila ako. Kasi buy one take one, no? 129 lang. Ang mura, di ba? Panalo. Cheeseburger. Ito yung cheeseburger nila. Okay guys, subukan naman natin tong crispy chicken sandwich nila. Ayan, no? Grabe, ang laki ng crispy chicken sandwich nila dito. Sarap. Tsaka crispy talaga. Solid. Napakasulit niya sa presyo. Kaya kung mahilig kayo sa burger, naku, perfect na perfect sa ito. Dayuhin nyo na dito. Solid, oh. Quality. Gats, ano masasabi mo? Sulit ba yung burger nila?
Sarap. Sulit. Ano, dalawa na siya.
Hindi na masama sa 129, no?
129.
Sobrang good quality. Bebe.
Uri! Oh! Sarap, oh. Ang laki ng patty. Sarap.
Hoy, kulit. Makain ka dyan, ah.
Uri!
<laughs> Makain siya, oh.
Wala na, ubos na.
Okay guys, umorder din kami ng Rocky Road nila. Bago din to eh. 50 pesos lang to. Kaya tikman natin. Ayan oh. Kanina ko pa to tinitingnan eh. Sarap.
Ay, ang cellphone.
Panalo. So ayun guys, kung gusto niyo matikman yung mga masasarap na mga naka buy one take one na burger, punta na kayo sa Wendy's. Available naman to sa lahat ng branches nila, kaya pumunta na kayo. Order din kami ng salad guys. Ito, ang sarap na ito kasi healthy to. Sarap. Sobrang malasa na. Masarap na ito, kaya kong ubusin ito mag-isa. Ganito kadami. Promise.
All goods, craving satisfy na naman, panalo. Punta na kayo dito guys, promise di ako mapapahiya sa inyo. Nakasolid ng papromo ng Wendy's nila dito. Ito yung mga tipong kainan na masarap dinadayo dahil may mga papromo silang ganito. And guys, after nga namin kumain, eh ginala naman namin si Baby Yuri dito sa Fiesta Carnival sa Cubao. Malibang naman yung anak ko kasi lagi na lang siyang nasa bahay.
So yun, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming po salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, pakilike and share naman po. Salamat. Kabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.